Panahon na lumipas, share ko lang ano, ito. Ano, um, itong umuwi ako, ayan, nakita ko yung dagat na dati namin pinupuntahan ng aking mga tropa. Ito yung tinatawag na Palladium Beach noon. Walang bayad dyan noon. Pag na boboard kami, pumupunta lang kami dyan. Tambay, naliligo. Ayan yung mga kaibigan ko, mga childhood friends ko na talaga naman hanggang ngayon eh uh, kasakasama ko pa rin sa <laughs> mga gimikan ano, kahit na medyo tumatanda na kami. After so long, uh, we still keep in touch pa rin. Yung isa dyan, thirty-four years na kaming hindi nagkita. Ngayon lang ulit kami nagkita. So, ito yung dagat, hindi na kagaya ng dati, hindi na siya kasinlinis ng dati. Ang dami na kasing mga barko, ang dami ng mga ano, mga medyo madumi yung mga ano na, maraming hindi hindi tinitake care ng mga taong pumupunta dito, no? Ang daming basura. Nakakadismaya lang kasi dapat uh, you should take care yung environment natin. Yung lupa, hindi na kagaya ng dati na kasing puti ng ano, da, ng ano noon na white sand. Ngayon kasi magmula nung pumutok yung Pinatubo, kaya naging ganyan na yung kulay niya. Nagkulay gray na siya.
Thanks for watching.